Alice, may naghahanap sa'yo.
Sino daw?
Ako.
Sige po, iwan ko na po kayo.
Miss Maggie, kayo po pala yan.
Bakit? Sino akala mo? Si Beyonce?
May maipaglilingkod po ba ako sa inyo?
Oo, malaki.
Ano po yun?
Tigilan mo na ang anak kong si Ace.
Ho?
Nung pasayaw pa eh, gusto ko na ipamukha sa'yo na hindi naman kayo bagay ng anak ko. Si Queenie. Yun ang bagay sa kanya. Maganda, edukada. At higit sa lahat, mayaman. Kaya ngayon, alam mo na kung anong maipaglilingkod mo sa akin, ha? Layuan mo ang anak ko. Hmm? Yan. Yan ang bagay sa'yo! Yeah!